Gaano nga ba kahalaga ang oras sa pamilya?
See you later, mga anak.
Happy birthday.
Ano ang iyong dahilan bakit hindi mo sila mapuntahan?
Didiretso na kami ni Betchay sa ospital. Baka hindi na ako makarating sa birthday mo mamaya.
Birthday ng tatay mo. Uwi ka?
Sorry, hindi ako uwi.
Kaya mo bang isantabi ang pangarap mo sa oras na kailangan ka nila?
Nandiyan ka na naman ba sa Singapore?
May conference lang.
Hindi ako makakarating dun mamaya kasi malaking kliyente yun. Maraming bibilin.
What's up?
I'm dying.
Are you willing to spend your time with your family for 7 Sundays?
Ang tanong lang naman, kaya ba natin i-commit yung linggo natin para kay tatay?
Ngayong panahon ng Semana Santa, balikan natin ang kwento ng pamilya Bonifacio at kung paano nila nahanap ang pagpapatawad at pagtanggap sa isa't isa. At alamin natin ang mga aral na pwede nating matutunan sa pelikulang ito. Ito ang Pop 3 takeaways na aming nakuha mula sa 7 Sundays. Pop 3, trust your family. Dahil kapag iniwan ka na ng lahat ng tao sa mundo, ang pamilya mo ang forever resbak mo. Pop 2, make time with them. Kasi hindi mo alam hanggang kailan mo lang sila makakasama. Pop 1, learn to forgive your family and forgive yourself sa lahat ng pagkukulang nyo sa isa't isa and accept that sometimes kailangan nila mas may piliin at unahing iba dahil ito ang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal nila. At kung may laban ka mang hindi nakikita ng iba, nandyan ang iyong pamilya para damayan ka. Pop Lifers, nakarelate rin ba kayo sa kwento ng pamilya Bonifacio? Follow poplifeph because you can't miss out.